Okay. Ito napaka-importante. Ito ay para ito sa mga first aid dun sa umpisa ng cardiac arrest na pwede naman sarili mo ang mag first aid. Ito, galing po ito kay Dr. Atoy. Ipaparinig ko po sa inyo kasi sa mga probinsya, marami tayong mga kababayan sa mga probinsya na hindi naman nila alam kung paano at hindi nakakarating sa kanila dahil siyempre malayo. Itong video ko na ito, may posibilidad na makakarating sa kanila para aware sila. Ipakinggan natin ha. At ito ay napaka-importante. Dalawa lang, huko lang ang gagawin mo kung ikaw ay malapit ng ma-heart attack. Okay, sige. Ito ha.
Mabilis na first aid kung nararamdaman mo na para kang may atake sa puso. Ito, first aid to. Okay, ito po, kung nararamdaman nyo na may gumuguhit sa left nyo, left na dibdib.
Dito sa left na dibdib.
Nararamdaman nyo na parang namamanhid ang kaliwa nyong kamay. Meron kayong pakiramdam na lightheadedness, yung parang lumulutang, at nararamdaman nyo namamanhid pati ang inyong pisngi.
Kamay, kaliwa, namamanhid.
Ito po ay isa sa mga senyales na pwede
Yon, yung pisngi mo na mamanhid, isa rin daw sa sinyalis yan na ikaw ay may ano sa puso. Sige.
tayo magkaroon ng cardiac arrest or heart attack. Ang first aid po ay yung tinuro po ng Chinese medicine. Ito ha, <laughs> kasi pwede mo itong gawin, ikaw lang mag-isa, kahit wala kang kasama. Kumbaga, naramdaman mo, initial, wag na wag kayong magpapanik.
Oh.
Dahil pag nagpanik ka, bibilis ang daloy ng dugo, causing you to have a
Okay. Malinaw ang sinasabi ni Dr. Atoy na pag kayo na heart attack, huwag magpapanik kasi lalong tataas ang dugo. Para maliwanagan lang natin. Napaka-importante po ito kasi hindi naman magsasalita si Doktor kung ito yung mga fake news lang. Okay. Voice po yan ni Dr. Atoy na isang doktor. Doc?
cardiac arrest. Ituturo ko sa inyo yung Chinese breathing method.
Oh, Chinese breathing.
Okay, ang title nito ay Ha-Ku Method. Inhale, exhale lang po siya, nalalagyan po natin ng diin sa ha at
Oh. Yun, ay yung mag-inhale, exhale ka lang yung oh, ha! Yan, ganun lang gagawin mo. Yan yung sinasabi. Napakasimple lang naman pala. Okay.
sa ku. Haku is a Chinese term. When you inhale, you use the word ha.
Inhale and exhale lang yan.
Ha, ha, ku. Ha, ku.
O yung parang gano'n.
Kasi when you breathe ng mas malalim, gumagawa ng panibagong oxygen si lungs para turuan si puso.
Ha? Hu! Buga. Yung breath na malalim.
Ano ang pinakamabilis na
Oh. Yun yung ano ni Dr. Atoy, no? May natutunan tayo. Thank you so much. Bantay Kiliti. Ayan.